Welcome back to my channel again, guys. Oh, mag-update lang ako dito guys sa ating kambing na ito yung kambing na pinasampahan ko nung 3 months old pa lang siya. So ayan na siya nga guys. Nabuntis naman siya, kaso nga lang nung 2 months na nakunan na siya guys. So eto na. After 1 month matapos siyang makunan, so ito na yung naging kalagayan niya guys. Bumagsak yung kanyang resistensya at ito, namayat na yung ating kambing at posibleng mayroon na rin siyang pneumonia. So mapapansin nyo yung mga mata niya, oh. Matamlay at lumuluha-luha. So parang namamaga at may mga parang tumubo sa mukha niya guys, oh, tsaka sa tenga. So yan, isang indikasyon na may pneumonia na tong ating kambing. Kumakain pa naman siya guys, kaso nga lang parang mahinang mahina talaga yung katawan niya. At saka nagsusugat din dito sa bandang likod niya guys, oh. Papansin nyo, susugat-sugat. So okay pa naman yung ano niya guys, nakakatayo pa naman, nakakakain. So, siguro ano, i-inject ko na lang siya ng para sa pneumonia. Malakas pa naman siya guys, kumakain pa naman. So ito nga guys, kung napanood nyo yung video ko na nagpasampa ng 3 months old. So ito yung parang naging resulta niya. Pangit. Kasi sa murang edad niya hindi pa niya kayang magdala ng pagbubuntis. So yun, nakunan nga siya nung 2 months pa lang siya. So kung hindi nyo pa napanood yung mga video niya guys, lalagay ko na lang yung link dun sa description o kaya sa end screen, pakiclick na lang o para mapanood nyo yung mula nung umpisa, napasampahan hanggang sa makunan siya. Tapos ito na yung naging epekto. Bumagsak yung resistensya niya, hindi niya nakayanan. So maling-mali talaga yung maagang pagpapasampa ng kambing. At ito yung nagiging resulta, naging sakitin na yung ating kambing. So sayang naman pagka mamamatayan ka ng alagang kambing. So ito, sikapin natin siyang maagapan ng gamot.
So hindi na ito makakaya ng mga ano lang, pakapakain, oral medication. So kailangan na natin siyang ma-injectan ng gamot para sa pneumonia para at least makasurvive tong ating kambing. So ino-obserbahan ko muna siya. Malakas pa naman, so pwedeng pwede pa siyang ma-injectionan ng gamot para sa pneumonia. So ang mga gamot kasi na injectable guys, may kamahalan. So ang parang pinakamurang nakita ko lang is yung tylosin, which is nasa around 500 lang siya. So yung nakita ko 100 ml na tylosin. So susubukan siguro natin yon dito sa ating kambing. So yan nga guys, update ko na lang kayo tungkol dito sa ating kambing kung sakaling makasurvive siya sa sakit niya. So yan nga guys, patuloy niyong suportahan ang aking channel at thank you for watching guys, at sana makapag-subscribe na kayo sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. At pakiclick na rin po ang notification bell. Salamat po. God bless and see you next video guys.